Matapos ang tatlong taong pagtatago dahil sa pangmomolestya sa isang menor de edad na babae sa Q C, kalaboso ang suspect matapos itong maaresto sa Abra. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Wala nang nagawa ang lalaking ito kundi ang umiyak. Himas rehas siya dahil sa pangmomolestya umano ng labing limang taong gulang na dalagita sa Quezon City. Kapatid ng manugang ng akusado ang menor de edad na biktima.
Ayon sa ating investigasyon, uh, minolestya nung suspect yung bata habang ito'y natutulog. At dalawang beses itong nangyari. Isang pagkakataon ay doon sa uh, pakainan ng manukan. At nakatakbo lang itong bata kaya hindi natuloy yung uh, binabalak ng suspect natin. Kaya nakahingi siya ng tulong.
Nahuli ang akusado sa probinsya ng Abra matapos ang tatlong taon na pagtatago. Mapayapa namang sumama sa mga pulis ang hirap ng makalakad na suspect. Mariin namang itinanggi ng suspect ang mga akusasyon. Itinuturing pangaraw niyang anak ang biktima.
Hindi nangyari ho, kasi bata yung alaga ko yun. Yun ang tumutulong sa akin sa pagpapunta sa garden sa aking mga alaga. Bata pa siya noon pa, matagal ng panahon.
Depensa pa niya na nadulas lang daw siya noon at napakapit sa shorts ng dalagita. Posible raw na na-misinterpret ito ng bata kaya nakaramdam ng pangmomolestya. Mahaharap si alias Blackman sa kasong paglabag sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.